Okay, uh, good day guys, no? Mayroon kaming service dito guys na Samsung eighteen kilogram, no? So ang problema nito guys, kumakalampag kapag nagda-dryer, no? So pabalik-balik po yung oras, hindi siya nakakatapos, no? So ito po ay eighteen kilograms, no? So nandito tayo ngayon guys sa Brentbell, Biñan, Santa Rosa, Laguna, no? Ayan. So sa mga, ayan, ito tingnan nyo guys, oh. Ayan. Kapag inaalog nyo guys, sumasayaw siya. Ibig sabihin guys, ang problema niyan, yan, oh. Kunting alog mo lang, sumasayaw na yung drum. So ibig sabihin, ang problema nito guys ay ang suspension rod, no? So ito ay malaking capacity ng Samsung, no? eighteen kilogram po ito, no? So ang mangyayari dito guys, bumabalik-balik siya. Ayan, kung mapansin nyo guys, sa spin dry yan guys, oh. Ayan, oh. Walang laman yan guys, pero grabe siya mag-alog, no? Walang laman na damit, no? Ayan. So ibig sabihin guys, may problema talaga ang kanyang suspension pag ganito, no? Sumasayaw siya. So ang gagawin namin guys, papalitan namin to ng suspension rod, no? Yung mga ganitong problema kasi ito yung papalit natin guys, oh. Mayroon tayong uh, sixty-nine centimeter, no? Basta eighteen kilograms guys na Samsung, pwede dyan uh, sixty-seven hanggang sixty-nine centimeter na suspension. So ito po yung suspension guys na palitan natin, no? Ayan. So pero ang nakalagay talaga dyan guys, uh, sixty-seven point five, no? Yung pinaka-original na nakalagay dyan. So pwede nyo siyang palitan ng sixty-nine, no? Ayan. So pang Samsung, no? Kasi ang sixty-nine kasi usually ang gumagamit niyan mga nineteen kilograms or twenty kilograms, no? Pero pwede naman siya sa eighteen, no? So ayan. So ito na guys ang ating gagawin. Papalitan na namin. Ang pagpalit naman nito madali lang, no? Iangat nyo lang naman yung top cover. Tapos nakasabit lang naman kasi yan yung mga parts na yan. So i pasok nyo na lang, no? So pero lagyan nyo rin guys ng grasa pag naglagay kayo, no? Kasi nga para hindi magingay. Ayan, no? So yan, very simple lang guys maglagay nito. Ayan, no? Nakasabit lang yan. Yan. Ganun lang po ang paglagay nito, no? So lahat yan, ganun yan, yung apat na parts na yan. Nakasabit lang. So kami guys, pagka nilagay namin to, nilalagyan pa rin namin ng grasa guys, no? So ayan, nailagay na natin. Kung mapansin nyo guys, itutulak natin, hindi na gumagalaw, oh. Hindi na siya sumasayaw guys, oh. Oh, yan, oh. Kahit anong tulak-tulak natin, hindi na siya gumagalaw. So ibig sabihin, matiga, mat, uh, matigas na yung pinaka-suspension niyan. So yan guys, tinitesting na natin yan, no? Ayan. So yun, okay na ito guys, no? Wala nang problema ito. Thank you.